Ito na po yung ating napilian natin mga katribya. Nakalimang berde na tayo, pang-anim. Yan, tapos meron na tayong dalawang reject. Ayan. At meron pa po tayong pipilian pa na reject. Ayan. Pili-pili pa tayo ng ating mga yellow.
Uy, tanggal leeg to, tanggal leeg.
Ang target na pitas ngayon ay 15. Kuha na yon, kasama na pati yung yellow. Alisin lang yung pinaka-pongkan. O, yung dilaw na kalamansi. Maselan pa dati-rati, kasama pati yan eh. Pagka lalo nagmahal ang kalamansi, pati rin yun, sinasama na. Wala nang makuhang bunga. Ito, mga katribya, pinatuloy na po natin yung ating pong pitas dahil pupunta tayo doon sa medyo malayo pang lugar.
Ayan, ganda na yan.
Kaya ito na yung ating kalamansi. Oh, ang lalaki. Yan po yung bunga ng organic. Eh, gaano katagal niya sa puno na hindi dumidilaw?
Galit fertilizer.
Oo.
Eh, Abril pa lang ay pitasin na yun.
Eh, sa pangkuwan niya.
Eh, kailan na ng Mayo ngayon?
Ay, Mayo na ngayon eh.
Malapit na matapos yung Mayo.
21. Ah, verde na verde pa rin. Kaya maraming ang gulat din yung mga kapitbahay dyan eh.
Yung mga kasabay niya hindi napitas siya nagkalaglag na.
Ayun nga, yung mga synthetic.
Saka hindi lumaki ng ganyan. Yung mga synthetic ang gamit.
Eh, kung tutuusin, mga matatandang puno na rin yung mga gamit natin na kalamansi, yung mga puno. Aba, sino kaya iba daw mamitas? Mukhang si Bernabe siguro.
Leo, tatakot matukla pa at makakagalitan.
Ah, sa bagay, makunat na kasi eh.
Gagalit eh.
<laughs> Eh, tinan mo nga, oh. Lumaki pa yung kalamansi.
Hindi mo tinawagan, puro kumita.
Ah.
Jumbo. Tapos daw kay
Hindi, may pitas yun.
Mitas daw kayo tira.
Wachu.
Eh, kanina pa nagtatanong. Sabi ko, hindi sigurado kung may pitas eh.
Oh, ito yun. Yung mga inaalis nito, yung ganito, yung mga pongkan.
May pitas din kasi kay isa kay Tito Te, kay Kubaleta.
Yung mga malalaki.
Kaya maganda ka ako, diyan ka na pumitas.
Eh, yung reject natin ay talagang masisiyahan po yung bibili.
Kasi ako, hindi pa sigurado yung pitas dito dahil tanghali na nga eh.
Dahil berde. Yan.
Pinas
Yung target nila kung ilan ang kanila makuha na pitas. Ilan lang kay mamitas? 5, ano?
Nga, baka si Lana Adya.
Ah, oo, si Nana Adja eh isa. Isa lang target ni Ate Adja eh.
Kumaka na may dalawa.
Ay, pagka kuha niya, magana sa pitas yun eh. Madadali niya yung dalawa.
Oo nga. Ang gandahan nito, nahabol pa sa presyo.
<laughs>
Hindi man naging dos, eh maganda pa rin ang presyo kahit sa 1.8.
Kaya, kung organic ang gamit mo, eh, hindi, kung organic ang gagamitin mo, napataba.
Ay, wala na, dilaw na lahat yan. Ay, hindi, yung mga synthetic.
Oo.
Kaya, ako, dilaw na.
Na mag-intake ka mo ng presyo, pwede.
Oo.
Aabutan ng presyo.
Hindi kagaya na synthetic.
Pero kung synthetic, nag-intake ka ng presyo, ay ala kang aabutan, hinog lahat.
Ala na. Ayan, puro ganito na lahat yan. Ayan.
Oo.
Dahil tutusukin at tutusukin ng mga putakti yan.
At saka maliliit.
Oo. Tsaka marami mga nagreklamo mga buyer doon sa ibang mga synthetic. Ayaw raw lumaki ng kalamansi.
Oo. Dumidilaw eh.
Eh dito sa atin eh,
At nag-aakala mo yung panat. Nagiging panat ang dating ng buong.
siyang-siya rito yung mga buyer na kumukuha.
Kaya nga inuunti-unti ni Pantong, pantingin ng at ng nanay niya.
Oo. Ay, ayaw kagad maubos.
Oo, ay agad maubos.
Kaya lang, eh, pagka halimbawa ganun na didelay-delay niya, eh, hindi mo rin mapipigilan na rin siyempre yung pagkahinog. Kaya kailangan talaga pagpitasin, pitasin na rin natin.
Kaya sulit din naman yung paghihintay eh.
O, kaya nga, o, di at least eh,
Eh kung pinitas mo yun ng Abril, eh 7, ayun.
ay, yung 7, ala. Eh, 7 na rin ang hinog, no?
<laughs>
<laughs> Eh, tinan mo yung mamitas eh, kinawa na talaga. Sinangahan na.
Ngayon eh, 7 dilaw lang. Isipin mo.
Kaya nga. Eh, kumpul-kumpulan ito.
Yeah, diyan lang nakikita mo maganda bunga eh.
Oo.
Yung mga kumpul eh. Hindi mo kasi makakukumpul yan kung madalang ang bunga niya.
Kung madalang ang bunga niya.
No, eh, pang merienda ka daw ba dyan?
Ah. Sige, kumuha ka muna kay Kawa. Ah, eto, kumuha ka na lang na
Natin.
tinapay.
Yeah.
Hindi lang ngayon na merienda doon. Ano ba, dito na sila kakain, ano?
Eh, tatanungin ko kung baka ahon ba rito.
Oo. Dito yung pagkain, eh. Ala akong motor, eh. O kaya, pagkahakot siya, dalhin na niya yung pagkain.
Ano, mamaya. Sa babae. Pagka nagmerienda sila, mamaya pa mag-ako.
Sa baba. Oo. Ah, di na sila bumaba.
Mamaya sila kumain.
Ayan mga katribya po yung bunga ng organic hanggang ngayon. Matagal pong pinipitasan. Eh, talagang nai-delay siya. Kaya lang siyempre, talagang hindi natin maiiwasan. Meron talagang hinog na. Kaya talaga sa katagalan na.
Alaga naman ng berde noon yan.
Oh, yun nga. Yung kagandahan niya, naipaghintay pa natin. Inabutan ng mahal.
Walang iinig.
Eh, ibang mga berde nga yung iba, kaya lang, 7 lang din napitas.
<laughs>
Presyo lang din ng dilaw. Tsaka hindi nasaktan yung puno. Yun yung isa natin doon sa naging assessment natin sa gumagamit po ng organic.
Aber, yun nga pala ka, nasa na yun eh, nanghihingi sa Alvin. Sabi ko, mamaya nga hapon nakakadating yun.
Yung kalamansi natin, hindi siya gano'ng nag-iinda kahit matindi ang sikat ng araw, hindi siya yung natutuyo yung mga sanga o yung nauubos ang dahon. Mamaya, pakikita namin sa inyo po yung kalamansi na gumamit ng synthetic tsaka ng organic. Mga batang kalamansi, naiwan pa siya ng matandang kalamansi na kalatatay na ginamitan ng organic. Ayun, sinasabi lang namin sa inyo dahil hindi para po ibida sa inyo yung organic, kundi bagkus para makita ninyo yung kaibahan, yung gumagamit ng organic tsaka ng synthetic. Kaya nga, kung sakali man na ito ay masampo lang po ng ating gobyerno, ay malaki po maitutulong nito sa mga magsasaka. Hindi lang sa kalamansi, kundi bagkus pati na rin po sa mga palay, mga gulay, lahat ng mga existing na ginagamitan natin ng abono.
Gulay.
Tapos, ligtas pong kainin kasi organic. Yun ang isa po sa hindi po nila maitatanggi. Dahil yung gumamit man na synthetic, eh, hindi ligtas kainin. Sabi nga noong ating sekretary, pagka talaga pagbabatayan natin yung mga ginagamitan nating mga pagkain ngayon, eh talagang halos chemical, eh talagang hindi ka nakakain talaga. Eh kasi lahat eh puro di chemical na eh. Hanggang sa tubig, hanggang doon sa inumin, eh puro mga chemical na. Yung ginagamit natin mga mineral, eh hindi naman na rin mineral yung nabibili natin eh.
Refill lang yun.
Oo, refill na lang din eh. Yung mga distilled water, wala na. Yung talagang noong araw talaga. Kaya lang, mahirap na kasi natin maibalik ngayon noong araw. Eh dahil, ayun, gaya nga niyan, yung climate change na, marami na pabago-bago. Pati na rin yung pagkain natin. Kaya tumatagal ang mga buhay noong araw ng 200, minsan nga sa panahon ni Noe, 900 pa. Yung mga buhay noong araw. Ngayon, maswerte ka na sa 70, 70, 80. Iba nga eh, 30 pa lang, naninigas na.
Eh, ngayon nga, 18 pa lang, na-stroke na.
Ayun nga, meron niyang bata nga pala na-stroke. Bata lang. 12 anyos lang ata na-stroke na. Kaya pag isipin mo, nasa edad na gano'n, na-stroke na.
Kaya kahit minsan hindi rin natin masasabi, lalo na ngayon, ang siyempre sa init ng panahon tsaka doon sa mga nakakain na rin po natin na talagang mga chemical na.
Kaya mga ko, yung mga batang edad 5 taon eh, ikaka-UTI na.
Mm. Oh, yun, isa rin din yun.
Nagkakaroon ng sakit sa bato.
Mm. Dahil halos lahat ng mga yung mga nagagamit natin, mga kinakain, eh nabubuhay na tayo halos sa mga chemical.
Eh, batang-bata.
Tsaka kuwan, yung kagaya halimbawa ng mga bigas, yung palay, eh puro mga GMO na tawag doon eh.
Oo.
Ginalo na ng kuwan eh, ng karunungan eh.
Ginalaw na yung genes nung palay.
Oo, ng genes na.
Isipin mo yung palay ngayon, yung bigas, kahit anong bigas ngayon ang isaing mo.
Hmm.
Pag inabot ng hapon, panis na.
Hmm. Oo, yun nga ang isang mahirap kuwan doon, mahirap.
Kaya magugulat ka, bakit? Parang tinubigan yung kanin. Eh samantalang, hindi mo naman tinutubigan.
Oo. Hindi mo naman hindi tsaka hindi pa kinakain.
Di ba nga kinakain? Paano nangyari at nakakaganon?
Oo. Oo, napanis na.
Samantalang, nung araw, no, yung mga unang binhi natin, inabutan ko yun.
Mm.
Eh talaga pag sinaing mo ngayong araw na ito, ay abutin pa hanggang kinabukasan, kanin pa rin.
Mm. Oo, kanin pa rin. Tsaka hindi siya nasisira.
Hindi nasisira.
Masira man siya, oo.
Inaabot ng 2 araw yun, hindi nasisira. Kahit anong panahon, kahit tag-araw, kahit tag-ulan.
Hmm. Kaya nga.
Eh ngayon, dinadahilan, mainit kasi ka panahon eh.
Ah. Pero totoo 'no, dahil na rin sa chemical na ginagamit.
Eh, sa may kanya, hindi na nga ako na rin yung mga bigas na kinakain natin.
Oo. Ah, dahil luto na rin sa mga chemical, sa mga insecticide, tapos yung mga ginagamit natin na mga synthetic, oo, yun.
Hmm.
Kaya sandali lang, puro instant.
Kaya nga isang kakilala ko eh.
Instant luto, instant sira din.
Kaya nga isang kakilala ko, hindi ka basta bigas kinakain ko.
Mm.
Hindi ka ako maputi kakainin ko.
Eh mhm.
Mapili ka ako sa bigas.
Eh, totoo nga naman kung minsan, eh, parang yung kuwan, yung insekto. Insekto pagka alam na in-spray, ayaw.
Ayaw. Matalino pa nga yun.
Oo, talino. Pagka may uod, ayaw rin kumain. Yan ang kuwan niya.
Malalason ka ako eh.
Oo, malalason.
Eh, buhatin mo na rin.
Eh tao, eh tao naman eh, alam naman eh, na binombe, kakainin eh.
Mm. Oo, kakainin eh ka, daya na.
Dadaan niya ka sa apoy eh.
Sasample ka ba?
Mm. Ah, bigay ko muna
Yakot ka na ba?
Ayan o, dalawa.
ng sample ng kalamansi. Pakuha mo na yung kuwan dito, oo.
Sasample mo yung dalawa.
Ah.
Pakita mo na sa bayan niyo.
Pagka umaprobe, edi kung magdagdag, eh, magdagdag siya.
Oo.
Kung mag-stop naman, edi mag-stop naman. Ganun lang naman. Pag pumasok, eh di okay. Pag hindi pumasok, eh hanap ng iba. Ganun lang naman ang kuwan niya, sistema. Oo.
Eh, timbangin mo na uni yung isa.
Oo.
Madala niyo yun.
Yun, ito na ako ng punta.
Oo, pa-check muna natin. Pahawak muna ito.
Ba't nagdaan na rin hindi pa rin tiningnan?
<laughs>
Hindi kanina.
Oo nga, nagdaan na dyan ay dapat
Dito sa puno nyo tiningnan eh.
Mm.
Oo.
Oh, dagdag mo pa.
Ah, sa kabila po eh. May papitas din po siya doon sa likod ng eskwelahan.
Ah, sa kabila. Ayan.
Ah.
Kaya ako lang po pinubuo niya dito eh.
Ah, ay maliliit lang yun.
Mm.
Yun nga po, kalalaki nga po, hindi po bumuhay bubuhay.
Pagkapagawi na yun. Oo, kahit bata, maliliit ang bunga, mainit.
Oo, nakuha sa araw eh.
Eh, yan ang organic kasi yan.
Kasi,
Nakakalbo yung dahon.
Bunga ng organic.
Natitira yung bunga. Kaya napapatay.
Patali, asa ba yung tali niya? Ay, ila tali.
Mm. Ayan.
Naglanuan na.
Yung mga ilan pa ba yun?
Ay, ilan ba?
Alin? Kasasali lang nila.
Hindi, sila ano.
Ayos sa may bata.
Yung pinipitasan nila ano.
Yung sa.
nakakuha na po pala ng mga apat.
Nakailan pa kayo kahapon doon?
Kailan daw kay Lelo kahapon?
Sa, doon po sa pinitasan.
Mm.
Hindi ko lang po alam, hindi po ako nakakapitas. Lagnat eh.
Nako.
Ah, nilagnat ka.
Mm.
Oo.
Wala ka bang baon yan? Baka may...
Nako, oo.
Tanggal na po eh.
<laughs>
<laughs> O yan, meron na tayong dalawang buo.
Sabi na ako din eh.
Mm.
Oo, iya, sample mo na yung dalawa na yun.
Hindi ako estudyante. Pinakuha na lang ni tatay, babalik ako na lang po mga
Ah, sige.
Ah.
mag-aakot.
Mm.
Eh, ano ba lagay ng kapatid mo? Manganganak na?
Eh, pina-check up po ulit sila ngayon.
Ah, check up uli.
Mm.
Mm.
Lumalabas po yata ng tubig.
Ah.
Eh, mga anak na yun.
Ay, manganganak na yun.
Eh, malak-balak ng mga anak.
Eh.
Bubukan po yata,
Pagka lumalabas na yung tubig, manganganak na.
hindi pa po yata ako sa due date eh.
Hindi pa kabuwanan.
Hindi na inaantay yun. Basta na lumalabas na yung tubig.
Ah, kaya lang i-incubator yung bata raw.
Yun ang tinatawag na panubigan.
Oo nga po.
Oo.
Kaya nga binibiro ko si Bokloy eh.
Ano po?
Oo, hanggang sa mabuo siya.
Sasabog na muna, susunod na yung bata.
Nainip na ako si Biday, lalabas na.
Mm.
Bubukan po yata kasi, mas tuwa po yata yung 8 months eh.
Mas delikado kasi.
Delikado nga 8 months. Eh,
Oo.
Gusto po
kaya
Eh, sa
ng
lang kung ganun
7.
doktor eh.
yung...
Kahit paabutin ng saktong 9 months.
Oo. Ng 9 months, oo.
Kaya po, yata na kinumpine.
Eh, matagal pa ititiis niya doon.
Hindi, may paraan.
Diba, ilang araw na lang naman ah.
Oo.
Hindi, i-incubator yon yung bata.
23 na ngayon, isang linggo na lang.
Incubator yun.
Mm. Hanggang sa mabuo siya.
Eh, kaysa naman matuyan ng ano, tubig.
Tubig, oo nga po.
Tsaka obligado na yon.
Eh, po sila ngayon dalawa.
Eh, alam naman ng doktor ang gagawin doon.
Mm.
Oo, alam na yun.
Oo.
Doon muna po ako, estudyante.
Ah, sige.
Mm.
Oo, pagka kasi lumalabas na yung tubig, manganganak na nga yun.
Ayan lang, mahirap talaga pagka yung manganganak at wala sa buwan. Ayun.
Hindi, asa buwan na yun.
Obligado talagang biyakin na.
Hindi lalabas yung tubig no kung hindi manganganak.
Eh, mga doktor ngayon eh, puro mga cesarean. Mahilig sa cesarean, siyempre.
Tatakutin ka pa nun.
Ihanda mo lang talaga pera mo pagka yung manganganak talaga. Yan. Ito mga katribya, nakahabol pa po tayo sa magandang presyo ng ating kalamansi. Eh, siyempre, hindi na po natin nahabulin dito yung 2,000. Dahil siyempre yung kalamansi natin ay talagang pitasin na. Yung iba kasi talagang bata.
Kaya iba kasi ang lakas nung bata, kumbaga sa senior, eh senior na kasi iyo eh.
Ng bata sa may edad na. <laughs> Kaya di na natin maihahabol talaga sa 2,000.
Anong oras na ba?
Ay, pero ganun pa man, libo pa rin. Siyempre, 1,800 eh. Yan, 1,800 po itong ating pong presyo. Sa sangitan kasi 2,000, basta't maaga ka lang makakarating.
Ano siyempre,
Kumain na tayo.
Kapag maganda yung kalamansi. Depende rin sa klase rin ng kalamansi. Eh, pagka na-delay ka, lalo ko sa hapon, ay abutin ng 1,500 yung kalamansi mo na mai-detail. Yan yung resulta sa
Ora, kumain na kita.
Mm.
sangitan.
Mm.
Pero yung presyo na yan, ako, eh, napakamahal pa ng presyo na yan, napakaganda. Eh, paano mo natin masasabi na yung kalamansi eh hindi na mabili?
Mainom nga eh, talagang purusok eh.
Eh ngayon eh naghahanap sila ng kalamansi eh. Kahit yung mga dilaw eh pinapatulan na.
bakit di gagandang presyo yan eh, 1.8.
Oo.
Eh, ganun rin good ko ah.
Eh, yun nga, tubig, tubig na
Eh,
Anak ng tinapa nga.
tubig eh.
kumpara mo noon ay 7.
Napakamahal ng presyo. Eh, ano pa hahanapin natin na maganda pagkakitaan ng kalamansi? Iba kasi eh, gusto lang eh, ayaw na bumaba kalamansi eh, gusto eh permis na mataas eh. Yun naman ang hindi maganda.
Ora, halika na.
Mm.
Kumain na kita. Dito mo unyo pakainin yung mga tao mo.
Ay, doon na lang. Maaabala pa sila.
Doon na lang. Pakuha ko na lang kay Boknoy, kay Weng.
Masyado malayo.
Kasali niyo eh.
Ang pagsasalin.
Oo, pagsalin niyo.
Di obligado ko pa ibukod yung tatay mo.
Hindi, kakain na nga.
Hindi, kakain ng mauna lang ngayon.
Kakain na nga tayo. Ano ba eh. Mamaya eh.
Yan, ito yung ating reject.
Ayan o. Eh, kikintab ng bunga ng kalamansi.
Ilan ba yung bilangin mo nga?
Pese, si Arde.
Anim nga daw.
Anim.
Si Uweng. Bukno, eh si Kawa.
Uy, Alejo.
Anim lang pala.
Pili-pili tayo ng ating reject. Mga katribya.
Sunog nga ba yung kanin ate?
Walang kahoy.
Umamoy eh.
Walang kahoy.
Nasunog na, inayos na rin yung pag-akit ng tubig. Nakalimutan ko yung may nakasala, dumating ako rin. Yan, tubig.
Yan. Chinek po noong ating buyer yung kalamansi kung ano tsura.
Kaya makitang tubig sa kauli, wala.
Kung papasok o hindi. Pagka po maliit, eh hindi kukuha. Pero pagka malalaki, go ang pitas. Siguro, ibabalitaan niya na sa tatay na yung kalamansi. Ito na po yung ating napilian natin mga katribya. Nakalimang berde na tayo, pang-anim.
Ay!
Yan, tapos meron na tayong dalawang reject. Ayan. At meron pa po tayong pipilian pa na reject.
Itas kalamansi ha?
Ayan. Pili-pili pa tayo ng ating mga yellow.
Uy, tanggal leeg to, tanggal leeg.
Ang target na pitas ngayon ay 15. Kung na yon, kasama na pati yung yellow. Alisin lang yung pinaka-pongkan. O yung dilaw na kalamansi. Maselan pa dati-rati kasama pati yan eh. Pagka lalo nagmahal ang kalamansi, pati rin yun sinasama na. Wala nang makuhang bunga. Tsatsagay na rin yan, pati yung mga yellow na yan.
Meron kalamansi sa gisan.
Kaya pili-pili lang tayo mga katribya. Kaya medyo maganda-ganda mamitas at makulimlim. Mga panahon.
Dami. Aking
Tagal-tagal na uli pong hindi umulan. Huminto na naman uli ang ating ulan.
dami kalamansi. May dami. Ay! May dami naman.
After nyan eh, marami uling mga bulaklak na kalamansi.
May dami. I love dami.
Ayan, tapos natin na mapilian ng ating hinog. Ito, yung mga berde naman ay ating ire-red bag.
Dami kalamansi. Sa ating dami lang kalamansi.
Yan.
Dami kalamansi.
Dami kalamansi. Ah, dami kalamansi. Ah, dami.
Para yung magkaroon ulit tayo ng susunod na bungahan.
Laki. Ha. Laki naman.
Harvest. Kaya naswertehan na lang natin ito.
Tayo, ikaw wala.
Dahil na presyo pa
May ganito ako, haha, madami.
ang ating pitas.
Ano? Oh! Kuya. Oh no, so good. I'm down. I'm down. That's good. Oh, laki. Oh, kalamansi, I love to do again. Again. It's octopus, fish, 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 lava,
Yan. Ito ang ating assorted
monkey, see, this bubble.
harvesting ng kalamansi.
Nakuha mo tsinelas niya? Suot na.
Tignan ko wala!
Yan.
Kunin mo na ba yan?
Ay, yung pala.
Ayan na.
Kala mo wala.
Ayan natin ang ating hinog.
Yo.
Yan.
Dami kalamansi. Sa kuya, wala ganito. Cool. Yun. Yan. Sino?
Ganyan. Pagka meron tayong kalamansi, meron tayong pipiliin na reject.
Eh? Hindi mahulog. Si kuya, pabigat kuya. Kalamansi blue, please.
Lahat ng mga yellow, may silay, mayroong tusok, nakabukod yan.
Please, kalamansi. Please, kalamansi.
Yung mga ibig-ibig ng mag-yellow,
Nako. Kaya na, para sa bembeng kuya.
yung napitas.
Para sa bebe.
Sa init ng panahon, grabe ang mga putakte.
Para sa kuya, sa kuya. Darating na dami ng kalamansi para
Ay, ba't wala kay slipper?
Ayun.
Kuhanin mo, kuhanin mo, kuhanin mo.
Sa baba eh.
Kuhanin mo.
Ano nga sa baba?
Isa.
Sa baba.
Yeah, isa na tayo.
Dalawa.
Tayo uling reject. Mga katripia.
Kapag meron kayong kalamansi, kailangan meron kayong ganitong pilian.
Dapat nahulog. Dito scared. Dapat nahulog ka ko sa inyo. Malakad.
Sige, ibalin mo na naman.
Oh.
Okay na.
Lagay. Ay, sira mo.
Papa, 2:00 na.
Ano daw?
Ayan.
Bubuka?
Paano mga katribya? Hindi na po natin matatapos po itong ating pilian. At kita-kita na po tayo po bukas. Bye-bye. God bless sa inyo lahat.
At atilan. At atilan.